Jam Magno, inaresto o sumuko? Usap-usapan ngayon sa social media ang di umano'y pag-aresto sa kilalang social media personality na si Jam Magno. Kilala si Jam Magno bilang vocal o walang kinakatakutan, lalong-lalo na kapag may kinalaman sa politika o maging sa personal na buhay. Matatandaang naging mas matunog ang pangalan ni Jam Magno matapos magpahayag ito ng kanyang suporta noong nakaraang administrasyon. Pero mas naging maingay ang pangalan ni Jam Magno dahil sa mga sunod-sunod na issue nito na kinakaharap sa social media. Partikular na nga ang mga gusot nito sa ilang mga kilalang C E O ng mga skincare product. Ginulat ang marami ngayon matapos maging trending number one si Jam Magno sa X o dating Twitter na kung saan makikita nga dito ang pag-post ng mga netizens ng mugshot nga ni Jam Magno. Pero ano nga ba ang totoo? Inaresto nga ba si Jam Magno o kusa siyang sumuko? Dahil ayon sa kumakalat ngayon sa social media, si Jam Magno ay inaresto dahil may kinalaman di umano sa paglabag nito sa R A nine two six two or the Violations Against Women and Children Act or V A U C. Inaresto si Jam Magno sa Butuan City nito lamang December twelve, two thousand twenty-three. Ito ay dakong alas onse kuwarenta y singko ng umaga. Ang nasabing warrant of arrest ay inisyu nga ni Judge Ali Joseph Ryan Chong Lloren ng R T C Branch thirty-seven, seventh Judicial ng Cagayan de Oro. Subalit, sa kabila ng pagtrending ngayon sa social media ng pangalan at mugshot ni Jam Magno, nagbigay naman ng statement dito si Jam Magno tungkol nga sa pagkaaresto sa kanya. Sa pamamagitan nga ng kanyang Facebook account, inilahad dito ni Jam Magno na siya ay kusang sumuko. Base nga sa post ni Jam Magno sa kanyang Facebook account, kusa siyang sumuko sa mga otoridad at agad na nagpiyansa na nagkakahalagang seventy-two thousand pesos para nga siya'y makalabas. Dito nga ay nagpasalamat din si Jam Magno sa kapulisan nga ng Butuan City dahil sa umano'y kakaibang experience niya dito. Maging sa bagong halal na kapitan dahil sa pagtulong di umano sa kanya para mapabilis ang mga papeles sa kanyang paglabas. Narito nga ang nasabing post ni Jam Magno. Aniya, I smiled because I am not guilty. Have you ever seen a mugshot that's much prettier than mine? Still, dili makatarong.
Funny that people said I was arrested. Ha ha ha. Correction. I surrendered and posted my seventy-two thousand peso bill. Did not ask for a discount. And I was escorted by an entire team of Butuan's best. So kalma mga abog, dili gihapon mo katarog. You should post my Miranda Rights video, mas gwapa ko dito. Ha ha ha. And to be fair ha, thank you to the Butuan City Police Station four for the wonderful experience today. I actually love it. And to the Barangay Ampayon's new Barangay Captain, Kim Akalayen, for the fast process of my bail requirements. Dalaygon and Dios. Naging trending nga ang nasabing mugshot ni Jam Magno dahil mapapansin nga ng mga netizens sa lahat di umano ng mugshot na kinukunan ay si Jam Magno pa ang nakangiti.